Nagulat ako na ang bilis ninyong tinalikuran ang tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at lumipat sa ibang ebanghelyo, na hindi naman talaga ebanghelyo. Maliwanag na may mga nagdudulot sa inyo ng kalituhan at sumusubok baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Pero kahit kami, o isang anghel mula sa langit, ang mangaral ng ibang ebanghelyo kaysa sa ipinangaral namin sa inyo, sumpain siya ng Diyos. Gaya ng sinabi na namin, ulitin ko ngayon, kung may sinuman na nangaral sa inyo ng ibang ebanghelyo maliban sa tinanggap ninyo, sumpain siya ng Diyos. Sinusubukan ko ba ngayong manalo ng pagtanggap ng mga tao o ng Diyos? O sinusubukan kong pasayahin ang mga tao? Kung sinusubukan ko pa ring pasayahin ang mga tao, hindi ako magiging lingkod ni Kristo. Sinimulan ni Apostol Pablo ang kanyang liham sa mga simbahan sa Galacia, na may tono ng matinding pagkamangha at matinding pagkadismaya. Hindi na siya nag-aksaya ng oras sa mga formal na pagbati o mahabang pagpupugay. Sa halip, direkta siyang tumungo sa pinakabuod ng isang malaking krisis espiritual. Nagtataka ako kung bakit ang bilis ninyong tinalikuran siya na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng biyaya ni Kristo para sa ibang ebanghelyo. Ang salitang nagtataka ay nagpapahayag ng matinding pagkabigla. Si Pablo mismo ang nagdala sa kanila ng mensahe ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesu Kristo. Nakita niya ang kanilang tunay na pagbabago at ang gawa ng banal na espiritu sa kanila. Para marinig na napakabilis nilang tinalikuran ang pangunahing katotohanang ito ay, para sa kanya, isang nakakagulat at labis na masakit na pagtataksil sa Diyos na nagligtas sa kanila. Ang pagtalikod na ito ay hindi lamang teolohikal, na hindi pagkakasundo o maliit na pagkakamali sa doktrina. Ang mga taga-Galacia ay tumalikod sa Diyos Ama mismo. Ang kanilang mabilis na pagtalikod sa katotohanan ay isang gawa ng espiritual na pagtataksil. Agad na nilinaw ni Pablo na ang bagong mensahe na tinanggap ng mga taga-Galacia ay hindi naman talaga ibang ebanghelyo. Sabi niya, ang ibang ebanghelyong ito ay hindi naman iba. Mayroon lang ilang gumugulo sa inyo at gustong baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Ang totoo, isa lang ang ebanghelyo. Isa lang ang mensahe ng kaligtasan. Anumang ibang mensahe, kahit na mukhang banal ang presentasyon o gaano man ito kahawig sa katotohanan, ay isang ganap na kasinungalingan. Ginawa ito para akayin ang mga tao hindi sa langit, kundi sa impyerno. Ang mga huwad na guro na ito, na tinatawag na mga Judio, ay hindi nag-aalok ng lehitimong alternatibo. Ang pagbaluktot na ito ay ang pagdagdag ng mga gawa sa tapos ng gawain ni Kristo. Gumagawa sila ng isang pinaghalong mensahe ng biyaya at mga gawa. Para maintindihan natin ang panganib ng pagbabago sa Ebanghelyo, isipin natin ang isang simpleng halimbawa ng gamot na nakakapagligtas ng buhay.
Isipin mo na ang isang doktor ay nagreseta ng isang tiyak na kemikal na formula na siyang tanging lunas sa isang nakamamatay na sakit. Ang isang parmasyutiko na nagpasya na magdagdag ng isa pang sangkap sa paniniwalang mas mapapabuti nito ang gamot, ay hindi ito pinabuti. Sinira niya ito. Ang bagong halo ay hindi na ang lunas. Sa pinakamagandang sitwasyon, magiging walang saysay ito at hahayaan ang pasyente na mamatay sa kanyang sakit. Sa pinakamasamang sitwasyon, ang bagong sangkap ay maaring maging nakakalason, lasonin ang pasyente at pabilisin ang kanyang kamatayan. Kaya naman, ang pagdaragdag ng mga gawa ng kautusan sa dalisay na ebanghelyo ng biyaya ay hindi nakakapagpabuti nito. Sa halip, ginagawa nitong walang kapangyarihan at ginagawa itong lason na nagpapahamak sa kaluluwa. Isa pang simpleng halimbawa ay ang susi. Ang isang partikular na susi ay ginawa na may kakaibang disenyo ng mga ngipin at uka na idinisenyo upang buksan ang isang partikular na kandado. Kung kukunin mo ang susi na iyon at susubukan mong kiskisin ang isa sa mga ngipin o magdagdag ng bagong uka, sinira mo ang kakayahan nitong gumana. Hindi na nito bubuksan ang kandado. Ang Ebanghelyo ay ang susi ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Ang mga bahagi nito, ang pagkadiyos ni Kristo, ang kanyang buhay na walang kasalanan, ang kanyang kamatayan bilang kapalit, at ang kanyang muling pagkabuhay, ay hindi maaring pagtalunan. Ang pagbabago sa anumang bahagi ng mensaheng iyon, tulad ng pagdaragdag ng pangangailangan ng gawa ng tao, ay ang pagbabago sa hugis ng susi. Ang Ebanghelyo ng Biyaya kasama ang mga gawa ay isang susi na hindi lang magkakasya sa kandado ng pintuan ng langit. Nag-aalok ito ng maling pag-asa na sa huli ay mabibigo sa araw ng paghuhukom. Ang pagtatanggol ni Pablo sa Ebanghelyo umabot sa pinakamataas na antas ng pagiging seryoso. Sa isang nakakagulat at ganap na pahayag, sabi niya, "Pero kahit kami, o isang anghel mula sa langit, ang mangaral sa inyo ng ibang ebanghelyo, sumpain siya." Isinama ni Pablo ang sarili niya sa babala, nasa mensahe ang autoridad, hindi sa tagapaghatid. Maging ang isang apostol na nagtatag ng kanilang simbahan ay mapapasailalim sa sumpa ng Diyos kung lumihis siya sa kaligtasan sa pamamagitan lamang ng biyaya. Ang integridad ng ebanghelyo ay mas mataas kaysa sa autoridad ng tao. Ang mga sinaunang tagapakinig ay nagtitiwala sa mga mensahe ng anghel. Pero sinira ni Pablo ang pagdadahilan na iyon. Ang tunay na pagsubok ay hindi ang pinagmulan, kundi ang nilalaman. Salungatin ang ebanghelyo sa banal na kasulatan. Tanggihan ito, sumpain ang mangangaral. Ginamit ni Pablo ang salitang Griego na anathema. Ito ang pinakamalakas na termino ng pagkondena, inilaan sa pagkawasak, ipinasa sa Diyos para sa paghuhukom. Maging mapagbantay na tanggihan ang anumang turo na nagdaragdag o nagbabawas sa dalisay at simpleng ebanghelyo ni Hesukristo. Sa huling talata nitong makapangyarihang bahagi, inihayag ni Pablo ang pangunahing motibo sa likod ng kanyang matatag na panindigan.
Nagtanong siya ng rhetorical, naghahanap ba ako ngayon ng pabor sa mga tao o sa Diyos? O nagsusumikap ba akong paluguran ang mga tao? Ang sagot, siyempre, ay malinaw at makapangyarihang hindi. Ang kanyang katapatan ay hindi nahahati. Ang buo niyang ministeryo, ang kanyang pagdurusa, ang kanyang matatag na pagtatanggol sa katotohanan, ay lahat ginagabayan ng isang layunin, ang paluguran ng Diyos na tumawag at nag-atas sa kanya. Ang pangakong ito na paluguran ng Diyos lamang ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na sabihin ang mga mahirap na katotohanan, kahit na nangangahulugan ito ng panganib na masaktan ang kanyang mga tagapakinig. Kung sinusubukan ko pa ring paluguran ang mga tao, hindi ako magiging alipin ni Kristo. Ang dalawang layuning ito ay, sa totoo lang, magkasalungat. Imposibleng maging tapat na lingkod ni Hesukristo habang hinahanap din ang pagtanggap at papuri ng mundo. Ang isang taong nagpapalugod sa tao ay tiyak na ikokompromiso ang katotohanan. Upang maging tapat na lingkod ni Kristo, dapat nating sundin ang halimbawa ni Pablo, na matatag na humahawak sa isang tunay na ebanghelyo ng may matibay na pananalig. Sumisikat ang liwanag sa ulap, isang bagong araw. Kung nakatulong sa iyo ang pag-aaral na ito, paki-like at subscribe para masundan mo ang aming pang-araw-araw na paglalakbay sa sulat sa mga taga-Galacia.